Ako makalakad.
Po siya nahihirapan.
Hindi, ah, hindi kayo makalakad.
Nahihirapan po siya mag
Matigas.
Oh, sige, sige ma'am, sir. Tingnan natin ano. May mga nakakalakad na pag ano eh. Gagamutan natin. Titingnan po natin yung case niya. Sige sir, pero ng paa niyo, angat niyo dito. Kaya niyo?
Okay lang po.
Nakaka nakakaya na naman. Ayan, kaya naman. Hindi lang talaga makalakad, sir.
Hindi lang, hindi lang may baluktot.
Oo. Sige, sir. Tapos may mga red spots na yan.
Yung galing pa sa ganito yung
Walang sakit sa puso, sir.
Wala.
Sige po. Sasaglitin na lang natin ang mga siguro five minutes, ten minutes. Sige po, pikit po kayo. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Baka maumpog naman ng ulo.
Kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko, mas mas espiritu gumagambala. Kay sir, saan masulo kayo naman naroon. Pasok sa katawan niya ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Tanggalin niyo lahat ng ginawa niyo dito. Ha? Ha, tatanggalin niyo ha. Abertik trobino mabamit baltari gutaris kisum.
Ay!
Tatanggalin niyo lahat ng ginawa niyo dito ha. Naintindihan niyo? Pasok na agad kanina pa yan eh. Naintindihan niyo? Satram, atram, atram.
Aray!
Tatanggalin ha.
Oh.
Pasakit ng pasakit to. Pag hindi kayo nagtanggal.
Ay!
Ganyan talaga, nangulam kayo eh. Satram, atram, matram.
Ay!
Oh, tanggal, tanggal lahat. Sabi, tatanggal din kayo. Lalakad na to ha.
Ah.
Ha? Nagmamatigas pa eh. Tingnan natin tigas nyo. Kapangyarihan Panginoong Yahweh.
Ah.
Ay, duduro ko lang to dito.
Ay!
Oh.
Ay!
Oh, duro lang.
Ay ko.
Sa'yo ko na may duduro.
Ay ko.
Kapangyarihan Panginoong Yahweh.
Ah!
Ano? Duro lang eh.
Ah!
Oh. Duro lang eh.
Ah! Ah!
Kapangyarihan ng katastasan Diyos, Panginoong Yahweh.
Ah! Ah! Ah!
Hmm. Wala ka pala sa duro eh.
Ah!
Apoy, kidlat.
Ah! Ay!
Masakit, masakit. Masakit.
Sakit!
Oh, masakit. Ano ang tamang gagawin?
Ah! Ah! Ah!
Ano ang dapat gagawin?
Ah!
Ha?
Ah! Ah!
Babalikan pa to?
Ano Alisin na yan na!
Hindi na. Titigilan na to, titigilan na.
Ah!
Oh, sige.
Ah! Ah! Ah!
Kaya,
Ah!
Anong gusto niyo malaman, madam?
hmm,
Natamad na ako magtanong at baka ito'y mapatay ko agad.
Ah!
pahirapan niyo muna.
Aray ko!
<laughs> Pahirapan daw muna kita eh.
Aray!
Tagal pinahirapan.
Aray!
Taga saan?
Tatanggal na.
Aray!
Kung sino po kaya?
Magtanggal ka.
Kung sino apo
Ang hina pa lang nila lang to, iisang stick pa eh.
Aray! Ah! Ah! Aray!
Nakapanggigil eh.
Ah!
Pasalamat ka, medyo nalalambot to. Kung hindi, naku. Ang cute.
Ah! Aray! Ah! Ah! Ah!
Tanggal lahat.
Ah!
Hmm, tagal pinahirapan niyo.
Latigo.
Ah! Ay!
Sala kaya yun? Latigo yun, sala yun.
Ah!
Tingnan. Tingnan natin yung tatama.
Oh! Ah!
Eh, magpatingin ka na rin kay P J.
Ah! Aray!
Sino po kaya ang gumawa niyan sa kanya?
Pwede po bang
Oh, ganito. Pag hindi ka sumagot, masasaktan. Ganito kasakit.
kayo nag-utos po. Hmm.
Ah!
Ganyan.
Ah!
Ha?
Ah!
Hindi ko pa iniikot yan.
Ah!
Alam niyo sa ibang magagamot, iniikot. Ginaganyan-ganyan. Ginaganto-ganto ka.
Ah! Aray, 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 aray.
Ah, ginaganyan-ganyan.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Sa akin, hinahawakan ko lang.
Aray ko, aray ko.
Ha?
Aray ko.
Ngayon, kung hindi ka sasagot, mapipilitan akong ganyan ang mararamdaman mo.
Aray. Ah! Aray.
Naintindihan mo?
Ah! Aray.
Oh, sige, sige, sige. Ilang taon? Ilang taon ka na?
Ah, hindi ko alam.
Hmm.
Ah! Aray!
Wrong answer.
Aray! Ah! Ah!
Ilang taon ka na? Ilang taon? Ha? Ilang taon? Baka kayo mag-wrong answer na naman. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Ilang taon?
Ah, hindi ko alam.
Wrong answer.
Aray! Aray!
What is the correct answer?
Aray!
Wag na. Wag na.
Ayaw na.
Ayaw mo na. O, ilang taon ka?
Ayaw na.
Ilang taon ka?
Sabihin mo na kasi.
Ano? Ilang taon ka na? Wrong answer!
Ay ko!
Ilang taon ka na?
Aray ko! Aray! Ah! Ah!
Bumangon ka dyan, wag ka mag-inarte dyan.
Ah! Aray! Ah!
Ilang taon ka na?
Ayaw na. Ayaw na.
O, wrong answer ulit. Sige.
Ayaw na.
Ilang taon ka na? Wrong answer again.
Ay! Aray ko! Aray! Ah! Tama na!
Tama na. Eh, sumagot ka.
Ayaw na.
Sumagot ka. Ilang taon ka na? Ha?
Ah! Ah!
Nasa fifty?
Ah!
Nasa fifty? forty lang.
Ah!
Nasa forty lang.
Ah!
Ako na sumagot. O makikilala ka na rin.
Ah!
Sino po kayo?
Ah!
Pangalan daw.
Ah! Ah!
Baka, pangalan.
Ah!
Hindi ka sasagot. Isa. Dalawa.
Ah!
Alam mo kasunod na rin.
Ah!
Ay! Aray! Aray!
Madali ako kausap. Pag sumagot ka, eh di hindi ka masasaktan. Pag hindi ka sumagot,
Ay! Aray ko! Ah! Ah!
huwag ka malikot. Lalo ka mapupuruan sa akin.
Aray ko! Tama na!
Hindi.
Ah, tama na, masakit!
Ako'y gigil sa inyo kahapon sa mga ginagawa niyo mga kukulam kayo.
Tama na!
Nakita ko yung sa dinala din eh.
Tama na, masakit na, masakit!
Hindi!
Ah! Aray! Ah! Aray ko!
Nahirapan mo eh.
Ayaw ko na!
Hindi! Gusto ko pa. Tingnan natin gagaling nyo. Uulit ka pa?
Hindi, hindi na.
Oh.
Masakit.
Ari lalaki ha, ate lalaki gumawa din eh.
Lalaki po. Taga saan po ba yun?
Tagasan ka daw? Pag ako na sumasagot eh.
Ano po yan? Inutusan po?
Ah! Ah!
Inutusan lang o ano?
Inutusan ka ga? Inutusan ka?
Ah!
Ha?
Ah!
Sagot kasi.
Ikaw yung mismong gumawa. Anong dahilan? Inggit galit?
Ah!
Ha? Inggit o galit?
Inggit.
Hmm, nainggit mo.
Anong kinainggitan mo?
Wala namang kayamanan niya.
O, tinan mo pag nasagot ka, di hindi ka nasasaktan.
Sagot! Grabe pahirap ang ginawa niya.
Ano ka, kapitbahay? Kapitbahay ka?
Hindi.
O, taga saan ka? Taga saan? Isa. Dalawa. Practice lang, practice. Isa.
Ah. Mm.
Dalawa.
Ay! Ay! Aray! Ah!
Ay, gustong gusto mo, nasasaktan ka. Ako'y hanga sa iyo. Ang aking mga nahuli mangkukulam, nasagot na. Taga saan ka? Hindi, papatay na lang kita. Yun na lang. Para habang buhay ka na sa impyerno, nadadamay pa katawan na rin eh. Patayin ko na lang ari ate ha.
Paano niyo muna po? Baka meron po.
Wala na ho yan. Papatay na kita. May anak ka na. May anak ka na. Ha? Sagot!
Ah!
Meron ka na mga anak.
Ah!
Dali, magtanggal ka dyan.
Ah!
May mga anak ka na.
Ah!
Ha? O, ano sasabihin mo? Ano mensahe mo?
Ah!
Sabihin mo, huwag ka tutularan ha.
Ah!
O, sabihin mo ngayon. Huwag niyo akong tularan, mangkukulam ako. Sabihin niyo, dali!
Huwag mo ako tularan, mangkukulam ako.
Hmm. Naipasa mo na sa anak mo, hindi pa? Naipasa mo na? Naipasa mo na, ano? Tinatawag ko anak nito na mangkukulam na. Pasok.
Ay! Ay!
Tali. Ready na kayo mamaalam. Ha? Tinatanggal ko lahat ng kabal nyo at depensa.
Oh, anong sasabihin mo sa tatay mo, anak? Ah, yung anak dyan. Anong mensahe mo sa tatay mo? Ha? Ano mensahe mo? Ramdam ko kayo, tatlo kayo dyan.
Ah.
Hindi niyo maluloko. Ano mensahe mo? Mana ito sa tatay niya, hindi nagsasalita.
Ah.
Sige, ubusin mo na yan.
Ah.
Puputulin ko paa mo. Ano nilagay mo dyan?
Ah.
Ha? Ano nilagay mo?
Hindi ko alam.
Ako'y nabubugnot sa iyo. Eh, kung malakas-lakas ang katawan na rin, ako. Ay, sa impyerno na kita anuhin.
Makakapanggigil.
Aray ko.
Panggigigilan, papaulanan kita ng kidlat doon. Lintik ka. Hindi kayo makakuha sa... Ayaw niyo magsipagtinuan.
Ay, aray, aray, aray. Aray.
Wala na ho kaya sa ibang parte.
Ha?
Wala na ho kaya sa ibang parte.
O, sa ibang parte daw. Magtanggal ka din. Unahin muna natin pa, wala daw.
Wala na.
Wala. Yan ang inanuhan talaga eh.
Wala.
Nayari, ano, volume, mare. Ano yung volume? Yung pinipihit, nataas na lakas. Tingnan niya ho.
Oh. Ay, aray, aray, aray.
Oh, <laughs> volume. Nalakas eh.
Aray.
Nalakas eh. Naka, naka five lang yan. Gusto mo yung ten?
Grabe, pahirap ang ginawa eh.
Pinapahirapan mo pala, inay. Kayo mag-ano.
Ayoko.
Ah.
Nadala po namin siya sa
Na-confine na yun.
Aray.
Nakumpay na pala to eh.
Tataka kami, yan po ang naiwan, yung ano, nasakit pa rin. Hindi maano naman ng doktor.
Laki-laki tao pa ni Sir, oh.
Tapos meron pong
Dalawang kamay gamitin mo.
hanggang pong pati daliri
Bilisan mo dyan.
nasakit na din po.
Ano yung hangin?
Na din po yan dahil
Hangin yan.
Hindi.
Ano?
dahil din daw po albularyo sa Bocaue.
Ano nilagay mo? Ha?
Baka nahihirapan sila.
Ikaw na lintik ka, tinatanong ka, hindi ka nasagot. Yung anak nito, pasok. Diyos ng anihan. Diyos, bugot mga swela, Diyos. Patay yung anak nito mangkukulam sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno yung anak nito mangkukulam. Hmm, iyak. Iyak. Sige, pag ano, pag ano ma, pagluksaan mo muna yung anak mo. Ayaw mo sumagot eh. Ha? Susunod ka na rin. Happy family kayo doon. Patay, nagmambala. Taong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Pangharang mo, inaalis ko. Patay, pasok sa impyerno. Sir, balik. Nasaan ho yung tubig niyo? May tubig ho kayo? May tubig ho kayo?
Paul, pakuha ng tubig doon sa ano daw.
Kunin mo yung tubig sa sasakyan na. Dali.
Ayos na, sir. I-ano nyo nga, igalaw-galaw nyo nga yung paa nyo.
Yung blue.
Nung ano, hindi niya mabalik ko po.
Hindi yan baliko yan.
Ah, may tubig pa kayong dala, yung tubig talaga ni tatay.
Ngayon, nababaliko nyo na.
Yun sa akin na lang yun ang...
Yung kay nanay daw po na tumbler.
Ate, lalagyan ng langis, ating healing oil.
Yan po yung healing oil niya.
Hmm. Ginaruti ko na tayo at kaysa ipabalik-balik.
Mm. Lalaki daw. Mag-ama.
Hindi, hindi natin alam kung yung anak ay nangulam din. Pero mangkukulam na rin yung anak.
Hmm.
Kaya nung ginilitan ko, na ano siya, parang naiiyak, nagluluksa, parang gano'n.
Umiyak. Taga saan kaya talaga sabihin kung taga saan.
Wala, kilala kilala nyo yan, kaya gano'n. Nga tay, tayo nga kayo. Ang problema nyo, hirap maglakad. Ilakad nyo na. Bay, lagyan mo ng ano, tsinelas. Hmm, lakad muna kayo. Hmm. Iba-iba na.
Yung pakiramdam mo na.
Di ba pakiramdam nyo ngayon tay? Nawala-wala.
Sige, upo uli kayo.
Yung tubig ni ate, ano niya kinuha.
Ano?
Hmm, at least kay ayos-ayos na.
Kay, yung kay yung pink na
Yung sa akin, Paul.
Sige, upo kayo tayo, upo kayo.
tumbler, yung kay nanay.
Paul, yung sa akin, yun nandun sa may tapat na inupuan ni tatay, sa baba.
Hmm, maigit nakakalakad-lakad na kayo. Noon, nahirap si tatay maglakad, ano.
Oo, may, may dala nga po kami pang ano, hindi lang niya, opo, hindi lang po niya ibinaba na.
May, ah, yung dalawang gayon, yung uh, pangtungkod.
Tagal na pong pinahirapan niya nila.
Iba na ngayon yung lakad niya, yung tayo niya ngayon. Yan.
Hindi niya nababalik ko po, nakaganon nga.
Ngayon, baliko nyo nga tay, baliko nyo.
May parang ano dito eh.
Titingnan natin kung ano, kung anong problema talaga niyan. Sige, baliko nyo tay.
Wala, hanggang dyan lang.
Hindi, subukan nyo. Mababalik nyo yan.
May nabago ba ba? Kaya niya.
Ikat ninyo. Ah, may masakit!
May masakit dito.
Eh ano, ititingnan ano niya yan. Titingnan natin yan kung ano, kung may pang-ospital.
Matigas ang laman dito.
Ah, natanggal na naman. Unti-unti lalambot yan.
Paul, Prince si Bella.
Siya, lagyan na lang istay.
Binabad.